With your hands.
<laughs> So ayan guys, try natin uh, three sixty. Kawawa naman. Oras dito, one nineteen ng hapon. one twenty-six na. Oh. So ayan guys, meron na tayong Insta three sixty. Follow nyo na ako ah. <laughs> Para mabawi ko na ba yung pinambili ni Missus dito. <laughs> Nagmakaawa ba? So ayun guys, support nyo lang ako. <laughs> Kahit walang kabuluhan yung vlog ko, basta yan, tuloy lang tayo sa pagbibideo. Ayos din palang gamitin to para ka lang may kabidan. Para ka lang baliw na kinakausap mo yung sarili mo. <laughs> Medyo may konting ahon lang, pero medyo naman. Hindi naman ganun kataas kumpara sa Pilipinas. Kaya nakita niyo ba yan? Twickenham. Yung pag diniretso ko yan, pupunta tayong Central London. Balik na rin siguro tayo guys, uwi na rin tayo. Ayun, diyan naglalaro sila. Yan yung stadium ng rugby football ng London. City Hall. Dito walang masyado nagdadaan, no? Magbike dito, oh. Yan. Oh, medyo ahon. Ah. Yan dito guys, pag ganyan zebra crossing, may patawid, kailangan mo talagang huminto. Hindi pwede yung basta tatawid ka na lang. Oh. Hinga lang tayo. Saan? Guys, pasok na tayo dito. Tayong park. Guys, uwi na tayo. Tapos na natin mga testing. Try na lang natin mamayang i-explore. Hey bro. Can I put my bike here? Yeah. Thank you.
Kahit lang medyo nag-English tayo ng konti ito, mali pa nga yata. <laughs> Kaya mo na. Dito kahit mali naman yung English mo, hindi ka pagtatawanan. Hindi tulad sa atin, nako. Grabe, nakakatakot mag-English sa atin. Shoutout kay Sir Maron. Ganda ng setup. Ang linis. So guys, andito na tayo. Dito na tayo. So, hindi ko alam paano tatapusin kanta. Ay, kanta. Vlog na to. <laughs> Mali-mali. Vlogger ko no eh. So, sige guys, paano? Mauna na ako. See you na lang ulit sa susunod. Bye-bye!